Pinapalakas ng Commission on Elections in Central Visayas ang kanilang monitoring efforts sa apat na lugar sa Cebu dahil sa matinding political rivalry ng mga lokal na kandidato bago ang midterm elections. Ito ang tinukoy ni COMELEC seven Regional Director Attorney Francisco Pobia na nakatutok ang kanilang monitoring sa Cebu City, Mandaue City, gayon din ang second at fourth District ng Cebu Province. Gayunpaman, nilinaw ni Pobi na ang apat na lugar na ito ay hindi pa nauuri bilang area of concern, bagkus ay nasa ilalim pa ng area of monitoring. Sa kabila ng tensyon sa politika, sinabi ng opisyal na ang Central Visayas ay nanatiling mapayapa sa mga tuntunin ng mga armadong komprontasyon at karahasan na may kaugnayan na sa halalan. Gayunpaman, binigyang diin din niya ang pangangailangan ng pagbabantay. Alinsunod dito, nakikipagtulungan din ang COMELEC seven sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para magsagawa ng threat assessment at magpatupad ng security measures. Sa kabilang banda, sinabi ni Police Colonel R V Acere Parao na Bueno, ang tagapagsalita ng Police Regional Office seven, na ang paghahanda sa seguridad ay inaangkop sa pangangailangan ng bawat lugar. Kaya naman, nagsagawa ng Regional Security Meeting para palakasin ang koordinasyon ng mga ahensya nga nagpapatupad ng batas. Hinimok ng COMELEC seven ang publiko na manatiling mapagbantay at aktibong subaybayan ang mga aktibidad sa halalan no, upang matiyak ang transparency at patas. Pinaalalahanan din nila ang lahat ng kandidato na sundin ang mga batas sa halalan at iwasan ang anumang uri ng maling pag-uugali sa elektoral.
Sabi nila wala pa daw sa Cebu na ganong concern. Pero uh, maaaring totoo rin po yun. Hindi naman po natin sinasabing hindi totoo yung ganong impormasyon na nakuha niyo kanina. So, ang sagot po doon ng P N P ay patuloy po yung pagka-conduct niya ng uh, threat assessment. Kasi po, depende sa isang lugar, specific sa isang lugar, tinitailor fit po yung, um, yung uh, preparation po, security and safety preparation, depende po sa pangangailangan ng isang lugar. Hmm. So ngayon po, um, sa pagkakaalam ko, patuloy pa yung, ano, yung threat assessment.
Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Mae Balingit para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo!